Idol, lilimpihan na to, to ha.
Talagang.
Sa lilimpihan na to to sa loob lang ng tatlong minuto.
Unay, kamparan. Di na niya. Oh, idol, ayo pa to, kapapato?
Tatlong minuto lang mga idol.
Tatlong minuto.
Yan hamak.
Orasan ta.
Ambet, maglug ka. Si Ambet, nagsalong kwatro man kami daw ha sa balay.
Ambi.
Ambet, na atong tagat ni.
Akong
Tatlong minuto lang mga idol.
Uwi, adi ang nagsalong kwatro man kami sa balay na daw ha.
una,
Kuno nag-agi man seryong.
Pero sugna na yung paglimpya ito, nagbuhos pa man ako pa ng tubig. I ano lang muna ninyo to.
idungog ka na muna yung
Uy, so tama yun.
Ano lang muna ninyo to yung
Ay, shh, Manong, tabagan mo na. O yan, diyan mo na. Pagparahiling ng trabaho, ta, ganyan lang yan, ang tao. Nabubuhay sa ibang mundo.
Mate.
Gana naman si Punto dito, five hundred. Ay. Ang nga pa, puro uyon nga ni madali. Uy, kainit.
Pilang minute?
Lima minuto lang. Ah, tatlong minuto.
Kainit pa no. Ganti. Uy. Ano puti-puti mo kainit?
Ha? Na.
Kaya init pero.
Nagparaisip ng init. Bagbag na.
Ako pa no,
<laughs>
Mm.
nagprakopot na sa mainit.
Ay, nagtira na ka sa mainit. Hindi mo parang yung init.
Uho.
<laughs>
Yung binurad ko, kainit ba ka?
Mm.
Ano sa ulit?
Mm.
Pabilisan ang gatira sa mainit.
Ayan na.
Sumani?
Ayan na sabi,
Dapat mabilis man ang tirada mo. <laughs>
Sumani? Siya na maorag sa mga pa, no?
Idol.
Makan ba?
Malinis na.
Ang mga Muslim pa na, sabi sa akong, sa akong pagka-Muslim, sampuro, kaya mo, basta kaya mo.
Alam mo ba, nagtira na ka malipot? Uh, kung nagtira ka sa malipot, dapat painiton mo.
Ano to boyo? Na video.
Hmm. Kabay na yan. Kagurang na yan.
Ha? Ako na na.
Oh.
Ay, na tapos na.
Ah. Ayan na, idol.
<laughs> Idol, tapos na.
Ito na, Idol.
<laughs> Ay, idol, tapos na oh.
Isusunod naman, Idol.
Pilahon man to.
Isusunod naman ito, Idol.
Hawakan mo muna.
Ito na naman.
Ano ba tabon, sabon, sabon mo na to.
Idol.
Oh, ano na?
Ano may bagay na
Tinapon ng ano.
Idol.
Malupit ka talaga, Bani.
<laughs>
Ah! <laughs> Bani, malupit ka talaga mag-kiskis,
Habad, nakali ng babae.
Ayan na.
ah!
Ito, oh, idol.
Na, grabe bisita to.
Ayan na.
Ayan na ang gagawin.
Alis, alisan mo na ito ng ano.
Malinis na.
Ay, mo pagtapon.
Ba't mo nata, ano ko muna yung tubig, ah,